Sa gitna ng malapatintero eksena ng mga pulis sa tagasunod ng puganteng si Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City, mariing kinundena ng mag-amang dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte Carpio ang umano'y unlawful police power na pinairal ng gobyerno sa lugar. Sa official statement ng dating Pangulo, nanawagan ito sa aniya'y natitira mga disenteng pulis na huwag nang magpagamit sa gobyerno. Ayon kay Duterte, dahil sa pangyayari sa KOJC compound, nadungisan lang ang kamay ng kapulisan sa kanilang rehiyon. Matatandaan na nitong weekend, sinalakay ng Davao Police Region 11 ang higit 10 hektaryang lupain ni Quiboloy sa Davao para ihain ang arrest warrant nito bunsod ng mga patong-patong na kaso ng pang-aabuso. Naniniwala ang kapulisan na nagkukubli ang pastor sa isang underground facility nito sa KOJC compound. Ngunit hindi nila mahanap ang lagusan patungo rito. Ayon po kay Duterte, ngayon lang napunta sa tinatawag niya na tragic state ang bansa kung saan lantarang natatapakan umano ang batas at karapatan ng tao. Bagay na sinupalpal naman ni dating Senador Antonio Trillanes IV sa kanyang X account post kung saan tinawag pa niyang ungas ang dating Pangulo dahil sa magkaiba muna itong pahayag sa issue ng arrest warrant.
Vice President Sara Duterte Carpio, bagamat hindi siya tutol sa implementasyon ng warrant of arrest na naaayon sa batas, kinukundena nito ang marahas sa paggamit ng kapangyarihan ng kapulisan laban sa mga inosenteng miyembro ng KOJC. Duda pa ng Vice Presidente na baka dahil kilalang Duterte supporter umano ang mga biktima, kaya't nararanasan nila ang hindi makatarungang pang-aabuso sa ordinaryong Pilipino. Mas nabatid na naman ang tila pagiging palaban si Vice President Sara lalo noong humingi ito ng paumanhin sa KOJC member sa pag-endorso niya kay Pangulong Bongbong Marcos noong 2022. Ayon naman kay dating Presidential Spokesperson Salvador Panelo, naging kahiya-hiya ang kapulisan dahil hanggang sa ngayon, hindi pa rin nila nakikita si Quiboloy, bagay na dapat na rin anya ang pakialaman ni Pangulong Bongbong Marcos. Ikinalungkot naman ni Senator Imee Marcos ang ipinahayag na pagsisisi ni Vice President Sara at pagkakawatak-watak ng unity team na siya raw inaasahan niya noon na magiging solusyon sana sa napakaraming problema sa lipunan.